Ayan, bababa naman tayo ngayon. Dahan-dahan ang tuhod ng lola. Ayan, marami siyang space, guys. Super dami, ayan. Pwede dito, pang good for magdi-date. Dalawa lang kayo. Maraming pagpipilian, ayan, oh. Sa dami natin, ewan ko na lang kung di tayo magka watak-watak. Ayan, nandito tayo sa part ng pagsiswimming. Ayan, safety ang ano dito, swimming pool. Kasi may life jacket. Stay life jacket, <laughs> lifeguard. Ayan, ang swimming pool, guys. Ayan, ang dami nagsiswimming. Oh my God, may dog. Ikutin natin to. Ayan. Swimming kayo, ah. Swimming pool. Ayan na, swimming pool nga. Drill, ayan, drilling area. Ayan, hanapin natin ito mga shower-showeran. O yan, mag-iihaw. Yung mga gustong magdala ng mga lechon manok dyan. Uling na lang dadalhin nyo. Oh, may ulingan na eh. Ayan. May ulingan na. Ayan na. Ayan, doon naman sa area dito. Ayan. Ayan, mga showeran. Gusto mag-shower bago mag-ano. Ayan. Ayan. Meron din dito mga umbrella type. Ang lawak niya, guys, grabe. Ay, yung swimming pool from doon. Sa dulo. Ayan. Dito tayo. Malawak talaga to, guys. May mga bagong ano dito, swimming pool, pambata. So, yung mga gusto ng pambata, ayan. Mga pambata. Ayan, guys, so, mga pambata. O, hindi mag-alala, may mga dalang anak. Dalhin nyo na dito. O, meron din mga table, kahit saan part ng swimming pool, may mga table talaga. Bawal ang candy, bubble gum. Yan, nakalagay, mga bata, oh, di ba? Pag umulan, yan, may payong na kayo, hindi na kayo mababasa pag umulan, ha, di ba? So, ito na yung dead end natin, guys. Dead end na yan, wala na sa kabila. Ewan ko ano na yung sa kabila. Wala na, hanggang dito na lang. So, maganda siya kasi yung tubig is from manggagaling sa, ay, hindi. Ayan na. Dead end na siya. Hanggang doon na lang. So, yun guys, mga pambata. Ayan.